Kabilang ang programang Masters of the Game ng inyong People's Television Network sa mga tumanggap ng parangal sa katatapos lamang na twenty twenty-four ContentAsia Awards na idinaos sa Taipei, Taiwan nitong Huwebes ng gabi. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Tumanggap ng parangal ang P T V Sports Original na Masters of the Game sa twenty twenty-four ContentAsia Awards sa Taipei, Taiwan. Nanalo ng Bronze Award ang programa sa kategoryang Best Sports Magazine Program. Sa pangunguna ng batikang mamamahayag na si Bill Velasco, sinundan ng Masters of the Game ang makukulay na kwentong buhay at legasiya ng mga alamat sa kasaysayan ng Philippine sports. Ang host ng programa na si Velasco ang tumanggap ng prestihiyosong parangal.
Ang intensyon talaga ng Masters of the Game ay magbigay pugay, no, sa mga atleta natin, sa mga uh, alamat ng uh, sports sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga nasaksihan natin mismo yung uh, ginagawa nila pamamayani sa buong mundo. So yun lang, yun lang talaga ang uh, payak na gusto naming mangyari.
Matapos malampasan ang pinagdaan ng krisis sa kalusugan noong mga nagdaang buwan, ikinalulugod ni Velasco na muling makabalik sa pamamahayag at paghahatid ng mga balita sa mundo ng palakasan.
Hindi ko pa nga kaya maglakad, no? Pagkatapos ng uh, aking operasyon sa puso, noong Hulyo, pumasok na ako sa trabaho uli at ngayon naman nasa ibang bansa tayo tumatanggap ng, ng award, no? Talagang uh, nagpapasalamat ako sa Diyos, sa aking pamilya, sa P T V, sa grupo natin sa P T V Sports at sa bago kong pamilya sa D one twelve oh six A M dahil uh, sinas- sinabi ko nga, I'm only here through the grace of God and the help of my friends.
Present din sa naturang event ang Filipino stars na sina Kaila Estrada, Kim Chiu at Arjo Atayde na nanalo bilang Best Male Lead in a T V Program. Bukod sa Masters of the Game, nominado rin para sa kategoryang Best Asian Talk Show ang programang Schoolmates na mapapanood lamang dito sa People's Television Network. Mula sa Taipei, Taiwan, Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.